Alright, good morning mga boss. Pandarin lang natin yung mga motor natin kasi matagal nang di napaandar. Alright. <clears throat> Yan mga boss, oh. Halos sa uh, isang buwan mahigit na naman na hindi napaandar itong mga unit natin. <laughs> Ito muna, Raider. Yan oh, buti hindi pa nalubat. Okay. All goods. Yaman na natin mag-idle. Eto sigurado mahirap paandarin. Na nasira pa nga yung brake le- front brake lever nyo. Kasi nakaparada nun sa labas. Nung inaatras ni father ko yung sasakyan niya, na bangga niya. Kaya umusog. Natumba. Bakit mura lang naman yan. Kaya ito sigurado lowbat na yung battery nito. Ah, wala. Lowbat na to. Kunin na lang natin yung isang motor tapos ilagyan na lang natin ng ano, connection, parang jumper na lang natin. Yeah. Ito kahit pa paano nagagamit pa to eh. Ang ating legendary Rusi. Ganito ganito lang to mga boss, pero uh, pangmalakasan to, serbisyo publiko. Ito kasi mga boss, kaya uh, wala siyang fairings. Uh, tinanggal lang natin para malinisan. Tapos para ayusin yung pagkaka-wirings niya dun sa parang driving lights niya, ganun. So yung pagkaka-wiring wirings niya medyo hindi maganda, kaya binaklas ko para ayusin. Kaso hindi ko pa masyadong naharap. Pero ano na yan, okay na, naka-prepare na yung mga wirings na gagamitin. Pagka naharap, eh, install na lang natin ulit yung kaha nito. Tapos all goods naman ang makina nito.
And then, positive, negative. Ayan. Testing natin mga boss. Yun. Ang tanong kung mag-start. Yun lang. Isa pa. Yun lang. May gasolina naman to. Yun lang, medyo napapanisan ng gasolina. Ayaw. Try muna natin dito sa timing. Wala, barado ang ano nito, fuel injector. Pwede rin tong check natin yung ano niya, fuel pump. Kung okay naman siya, kung pag sinusi mo siya dyan at nagbubuga naman siya ng gasolina, ibig sabihin all good ang ating uh, fuel pump. Doon lang yan sa may uh, injector. Kumbaga yung gasolina doon parang napanis. Kailangan lang linisan yung fuel injector. Feeling ko naman tong uh, spark plug niya sa ignition system niya, all goods naman yan kasi kahit naman matagal na hindi nagamit, di naman basta-basta nawawala ng kuryente. Lalo na ito bago yung spark plug niya naman nun. Napalitan ko pa naman yung spark plug niya bago siya hindi masyadong nagamit. <clears throat> Okay, so check na lang natin ito mamaya, boss. Ayaw talaga mag-start eh. Ah. Okay, sunod naman natin to. Madali lang naman to start eh. <clears throat> Eto mga boss, sigurado mahirap din start to. Mga itong two-stroke na matagal na hindi nagamit, ha? Napakahirap panda rin. Yun.
Daming naipong pondo na usok, oh. Yon. All goods mga boss. Bale ito na lang, hindi natin na pa-start. Kasi kailangan sigurong linisan yung fuel uh, injector niya. Usually gano'n naman eh pagka na-stuck yung mga ganitong mga motor. Kumbaga nababaraduhan kasi yung mga maliliit na butas sa kanyang fuel injector. Kaya pinagbahayan pa ng ano. <laughs> So yun muna mga boss, mga update natin. So salamat. Ride safe always. God bless.